Guys, good morning, good morning Pilipinas, good morning over the world. Uh, dito tayo kay uh, Diwata Pares na naman guys. Uh, yan, pansin nyo nga pa ng pila. Uh, shout out kay ano kay Sion na uh, Lee. Uh, shout out ma'am, uh, ingat ka lagi dyan. Yun ah. Uh, kanina uh, dami, ta dami ng pila, haba ng pila ngayon. Uh, actually yung uh, uh, pila, uh, ano nila, uh, pinulit nila yung pila. Ang dating pila doon sa ano doon po sa sa likod. Ngayon, ito yung pila ngayon, no. Mapansin nyo. Yan, ano, ano makita nyo yung pila. Yan guys. Ang pila guys, ano ang pila. Ah, uh, yung pila, liko-liko po yan guys, ganyan no. X X, pag ganon, tapos ganon. Actually ito papunta uh, ayun, sobrang haba. Kasi pagdating mo sa dulo din na uh, paliko ka rin, uh, mga isang liko rin. Uh, actually sobrang haba talaga guys pag uh, sinunod mo yung pila. Ayun, uh, papakita na natin uh, good morning. Good morning, good evening sa lahat ng mga kababayan ko. Saan kayo sa iba't ibang panig sulok ng mundo guys, uh, mabuhay tayo mga Pilipino. Ayan guys, mapapansin nyo. Ang uh, soft drinks ni uh, Madam Diwata, uh, ayan, truck-truck yan. Uh, isang araw siguro mga nasa uh, apat or anim na uh, naubos niyan. Ayan ang soft drinks. Ayan. Naman naman ang pila guys. <clears throat> Kahit ordinaryong araw or uh, uh, linggo man or uh, ibang araw, ganun dito yung tao, walang humpay yung tao guys. Uh, uh, nakaka-inspire lang talaga kay Diwata kasi siya lang ang gumawa nito sa buong uh, bansang Pilipinas. Siguro kung mayroon man uh, kung mayroon mang uh, ganito, siguro uh, gaya-gaya na lang yon. Uh, uh, shout out pala kay uh, Rosmar, uh, siya po ang na gumaya kay uh, Diwata. Uh, doon po sa, actually doon po sa nasa sa ano sa doon po sa nasa sa Laguna ba yon? O, oh, Laguna. Uh, ano rin, uh, marami rin kumakain pero hindi kaya ni Diwata talaga na ang dito kasi guys, uh, mas maha, mas mas ano mas komportable dito, mas uh, malapad yung lugar at saka uh, ano lang talaga dumadaan dito, uh, sasakyan lang talaga dumadaan dito, mapapansin nyo. Ayan, uh, ang pila na wala na doon kasi sobrang iksi kasi doon. Dito na yung pila, sobrang haba. Ayan. Yan ang pila guys, uh, ayan. Zoom natin. Tapos yung pila paikot. Ah, bali ang pila guys, paikot. Pag ganan, tapos pag ganon. Diretso dito. Ayan. Ayan na, na papunta na doon.
Grabe kaya. Nung linggo kasi, yung pila lang, eh ano ko lang guys, ah, dyan lang dati yung pila, dito lang, hanggang dito lang. Ngayon, next yung pila, triplex, ah, grabe guys, ah, sa lahat ng mga followers ko, ah, shout out, lalo lalo na kay ah, Korea. Korea, tayo tayo Korea, kamusta? Maingay dito, mas maingay ito ang ano, may music. Ayun ang pila. Pumasok tayo dito sa pila, ano. Ah, inulit lang yung pila dito. Ang pila guys, yan, yung pila. Ito, paikot-ikot, paikot, ano, hindi, hindi po diretso yung pila, ah. Pasigsag-sigsag. Actually, umpisa dun sa pinakadulo, ah, pag ganon, tapos diretso na, pag ganon, ayan. Tapos, liliko ka dito, tapos diretso ka doon, liliko ka dito sa kabila, tapos dito doon. Grabe yung pila guys, ah, sobrang haba, ah, fourplex yung ah, naging ah, sa, ah, ano ngayon, naging sitwasyon. Ayun. Ah, grabe, ang sobrang init, pero hindi na nalintala yung mga tao yung init.
Iyan po guys, ah, yung situation dito sa ano kay uh, Diwata Pares sa Overload, ah, napasiksikan yung ah, mga tao dito ngayon. Ayan, ah, sa sobrang init, ah, hindi nila alintala yung init, ah, basta lang ah, makatikim sila ng ah, luto ni ah, Diwata Pares sa Overload. Ah, ito yung ah, Pepsi ah, soft drinks na ano na ni Diwata. Ayan, ah, ang daming ah, tao ngayon dito guys kasi mayroong ah, marathon ah, from ah, ah, M O A to ano, Luneta. Pero ah, actually ah, patapos na rin sila. Kaya hindi na kami nakapag ah, bike ah, ah, ride kasi ayun nga, no, karaming nga tao, sarado yung mga kalsadahin. Ngayon na uh, saka dumaan ako dito ah, April ah, twenty-eight, ah, twenty twenty-four, ah, linggo po guys ito. Ayun, ah, grabe talaga guys, ah, walang humpay yung ah, tao dito sa ah, Pares Overload ni Diwata. Ang mga na tingnan makikita nyo naman.